Araw po, magpapalit po tayo ng lupa ngayon. Ng lupa dito. Paano natin malalaman na palitin na yung mga bougainvillea natin ng lu- ng lupa? Ito po kasi hindi gumaganda. Makita nyo nagyayelo yung dahon niya, ganyan. Pababa. Mataas ito pero kahit dinidiligan ko, nalalantas siya. Makita nyo hindi fresh yung mga usbong niya. Yung mga dahon niya pababa, nagdidilaw. Kaya sabi ko, problema na nito yung lupa niya. Kaya yun ang papalitan natin. Kahit na inabunuhan ko ito, pagka dinidiligan ko, makapananghali, kahit basta siya, lanta na. Ibig sabihin, sa ugat na siya may problema. Papalitan natin ng lupa. Pakita ko sa inyo yung pagpapalit ng lupa na hindi siya masasaktan masyado. Pag hindi kasi natin ito pinalitan ng lupa, ah, baka mamatay siya. Lalo ngayon, tagulan na. Kaya papalitan na natin. Hindi natin alam kung ano ang problema nito sa, sa loob niya, sa ugat niya. Taktakin lang natin na ganon para matanggal natin. Ang buo. So, ayan. Malaki naman yung butas niya. Oh. Yung mga pot niya. Kaya napansin nyo, dilaw yung mga dahon. Oh. Yung pagpapalit ng lupa, hindi ko sasabihin na papalitan ng lupa, eh lahat-lahat tatanggalin na natin. Hindi ho ganon. Ganito lang gagawin natin. Kukuha lang tayo ng kahoy, bawasan lang natin. Makita natin kung anong problema nito. Nagtataka ako dati dito pa eh. Ayan, hindi na maganda talaga yung lupa niya. Oh. Palitan na natin na mas buhaghag. Ah, pinutulan ko dito. Inabunuhan ko pa. Hindi pa rin tumatayo yung dahon niya. Nakapababa pa rin. At dilaw. Oh, ayan. Ibig sabihin dito na ang problema niya. Sa ugat. Hindi naman kung papalitan natin, tatanggalin na natin lahat. Babawasan lang natin. Hindi naman masyadong maselan na ito kasi malaki na ito. Ang maselan, yung maliliit pa lang, madali maputol yung mga ugat niya, madali siya malanta. Ito, malalaki naman na ito. Matibay na ito. Ah, yung one month, naka-recover na siya. Ah, mamumulaklak na rin. Ay, tag-ulan na ngayon eh. Baka ito eh, matsugi ito pagka hindi natin pinalitan.
Kaya ganyan lang ay titira natin karami. Oh. Hindi na maganda yung lupa niya. Yung para bang hindi na siya natutuyo. Pag ginanyan natin, oh, buo pa rin siya. Samantala ipapalit natin lupa uh, ganito. Rice hull. At pag umulan ito, uh, diretso yung tubig niya. Dito, mabababad na siya. Napansin niyo, black na black yung ibabaw niya. Oh. Ibig sabihin, yung tubig hindi na bumababa pagka naulan. Pagka naman na diniligan mo, hindi bumababa siya. At dito lang sa ibabaw, laging basa dyan sa loob. Hindi natin alam kung paano. Eh, ginawa, dinawan ko na nga ng paraan yan. Eh, nabunuhan ko sa ako pinutulan pero wala pa rin. Kaya dapat palitan na ng lupa. Hindi na natin gagamitin ito. Lupa na to. Pangahalo ko na lang uli sa ganito. Kaya sure lang natin, malaki naman ang butas. Oh. Ayan, nakita nyo, tinira natin. Oh. Ayan, oh. Ganyan lang. Ano kaya problema nito? Ayan natin. Parang hindi fresh yung mga ugat niya, no? Oh. Parang may mga patay na ugat. Oh, ayan. Tama-tama lang, di ba? Pamalalim. Ng konti. Ayan. Ito, mga gaganda na ito ngayon. Itong lupa pinalit ko, rice hull. Ah, na may, may halong konti na sandy soil. Mahalaga din yung may sandy soil para ano, ah, hindi titigas yung lupa na matagal kasi may buhag kang nahalo. May halong sandy soil para maluwag. Taktak lang natin ganyan, no?
Ayan, okay na. Tanggalin na natin itong mga sanga dito sa baba. Parang may sira dito. Gaganda na ito ngayon. Sayang din kasi. Dapat lang pagka ganito na pinalitan nyo ng lupa, dapat diligan nyo ng todo-todo yung basang-basa. Didiligan lang natin ng todo-todo. Ito kahit hindi nyo na ililim ito, ah, kung saan siya nanggaling, ah, direct sunlight, doon na, doon na din. Kasi malaki naman yung itinira natin na lupa niya, di ba? Andun lahat yung ugat niya. Yung mga dulo lang naman ang nabawas. Ah, nakapagpalit na tayo ng lupa. Ayan, nadiligan na natin ng gusto. Yung one week ito, ah, mapapansin nyo na recover na siya. Ah, pwede nyo na siyang abunuhan. Abunuhan nyo siya ng ano, ah, urea lang. Para lumago yung mga dahon niya, mag-recover. Mawawala na yung mga yellow-yellow niya na yan. Urea ang iabono nyo para kumapal yung sanga niya. Makikita nyo doon sa mga video ko yung pag-aabono ng urea. Yung tama-tama dito yung ano, mga isang kutsara, kalaki na to. Para siya kumapal. Hanggang dito na lang. Sana matutunan nyo yung ginawa natin na yung pagpapalit ng lupa. Hindi ko mo kasi yung iba papalitan ng lupa, tatanggalin naman ng lahat. Ah, mamamatay po yung halaman natin. Hindi man mamatay, masasaktan. Ah, matagal bago siya makarecover. Ganun lang ho ang gagawin natin. Ah, babawasan lang natin. Titira natin yung pinaka-bulto ng ugat niya. Yung mga dulo-dulo lang mababawas. Hanggang dito na lang. Ah, sana magustuhan niyo yung, mga, yung video ko. At yung mga baguhan pa lang sa channel ko, ah, pag nagustuhan niyo yung video ko ito, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para yung mga susunod ko pang video ay matutunan niyo. Bye-bye!